Ulam namin, pucherong baboy. <laughs> Tapos, lalagyan natin siya ng isang saging, saka patatas, tapos yung karne. Anak, hiblahin mo nga ulit ito na kagaya ng ginawa mo kahapon sa chicken. Maliliit na maliliit, pinipino. Ayan, may sabaw. Okay, tikman natin. Sarap ng sabaw. Tikman nga. Sarap ng sabaw, no? Lagyan natin ito para hindi pa madumihan. Kasi bagong ligo siya guys eh, kaya kailangan humigop ng sabaw. Diba? Ano ito dati ginagawa mo? Sarap. Tapos guys meron niya, wow, orange juice. Pero mamaya na yung orange juice ha. Kasi bubusugin muna namin siya ng patatas at kanin na may karneng baboy. Wow, ang sarap naman ng ulam na yan. Dinudurog-durog namin guys para madali niyang manguya. Pinipino-pino namin. Ayan, ganyan. Okay. Tapos, ay, sorry. <laughs> Lumagpas sa plato eh. <laughs> O, diba? Ayan. May saging, may patatas. Ang sarap. Sarap kumain ni mama guys. Mas okay siya dito guys. Alam niyo kung bakit? Nasusunod yung kain tapos na susunod yung sabaw. Iba pa rin pag tayo mga matatanda yung mag-alaga. Okay, tingnan natin yung kamay niya. Pakita na natin sa kanila. Tingnan ko nga. Ayan guys, oh. Ay pula-pula na siya, oh. Diba? Ganda ng daloy ng dugo ni mama, no? Kaya masustansya ng kinakain ni mama. Tapos guys, lagay ko ng sabaw. Ganyan lang. Ganyan ang buhay namin dito guys. Pasabaw-sabaw. Kain-kain. Kasi importante may saging. May saging, may patatas. Yan. Kahapon, puro sayote naman yung inano ko para yung gulay niya alternate. <laughs> Alternate. <laughs> Yan. Ganyan.
Tapos yung karne niya guys, ganito oh, maliliit. Hiniwa-hiwa ko maliliit. Pinahiwa ko kay Paeng. Para, sarap. Masarap yung sabaw? Ha? Masarap? Oy, very good. Sabihin mo sa kanila, guys, kain tayo guys. Masarap yung ulam namin. Puchero, baboy. Oh. Ayan. Diba? Masarap naman daw, diba? Ibig sabihin, nasasarapan siya sa lasa. O, dito ano. Hmm? Pinalapit talaga. <laughs> Hindi na kami kumuha ng ano eh. <laughs> Tawid eh. Kung ano lang nadampot ko, yan na yun. Okay na yun.
Sabaw na.
Oo, dito, dito, dito anak, lagyan mo pa yan. Yan, yan, yan. Yan. Tapos guys, may orange juice kami. Oh. Orange juice tayo. Lagyan mo ng saging, anak. Gusto niya lagyan mo ng saging. Para malasa siya. Very good. Lagyan isang saging. Lagyan natin isang saging.
Saging. Pag naubos niya yung ganitong ano, isang plato na ito, yung binibigay ko, siguradong sulit yung nakakain niya, nabubusog siya. <laughs> Hindi kami kumuha ng towel. <laughs> Ito na lang kasi hinubad niya to eh. Ayaw ko kasi madumihan yung damit niya. Kaya, diba, konti na lang guys. So, diba? Kada kain niya ganito lang kadami, sulit na to guys. Ayan, busog na siya. Tubig. Juice, oh. May juice malamig. Hmm? Tama na kuya, baka hindi na mauubos mo yan. Dagdagan ko pa. Gusto mo pa ng juice? Gusto mo pa ng juice? Tama na juice? Ito, tama na? Ayaw na, okay. Pero ito, kakainin mo pa to, ha? Kakain ka pa? Ha? Kakainin mo pa to? Ito, masarap pa to. Meron siya, eh, sayang. Ah, busog na siya. Okay, busog na siya. Bye-bye na kasi. Wala na ganyan siya, diba? <laughs> Instant na. <laughs> Busog na? Ayaw na? Okay. Thank you guys. Bye.